Noong nakaraang linggo, nagbigay ng matinding babala ang Russia sa Japan. Ayon sa Russian ambassador to Japan na si Nikolai Nozdrev, magkakaroon daw ng serious consequences and retaliatory steps pag nagpadala ang Japan ng mga missile system sa Ukraine. Pinahiwatig niya na magiging matindi ang paghihiganti ng Russia kung sakaling magbigay ang Japan ng mga Patriot missile sa Ukraine. Ayon kay Nozdrev, mahigpit daw na papanoorin ng Russia ang mga kilos ng Japan at titignan kung saan mapupunta ang mga armas nito. Pinahiwatig niya na pag nakita daw nila na ang mga Patriot missile systems ng Japan ay napunta sa Ukraine, gaganti ang Russia. Ganun pa man, hindi niya sinabi kung paano maghihiganti ang bansa. Marami tuloy ang nangangamba na baka lusubin din ng Russia ang Japan. Ang iba naman ay naniniwalang hindi lulusubin ng Russia ang Japan, pero maaaring magsagawa sila ng isang small-scale na atake laban dito. Ganun pa man, ang teorya ng maraming eksperto ay hanggang banta lang ang Russia, pero hindi talaga nila tototohanin ang kanilang mga babala. Malabo kasing atakehin ng Russia ang Japan dahil sa kasalukuyan ay nakikipaglaban pa sila sa Ukraine. Bagamat dalawang taon na ang nakalilipas mula nang lusubin ng Russia ang Ukraine, hindi pa rin nila nagawang masakop ang bansa. Dahil sa giyera nila sa Ukraine, sobrang humina ang Russian military at sobrang mahihirapan silang matalo ang Japan kung magkakaroon ng sagupaan sa pagitan ng dalawang bansa. Paniguradong alam din ng Russia na malabong matalo nila ang Japan, kaya hindi nakakagulat kung wala silang gagawin pag nagpadala nga ang Japan ng mga missile sa Ukraine. Ganun pa man, marami ang naniniwala na posible pa ring atakehin ng Russia ang Japan kung sakaling sobrang mapikon talaga ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin. Maaaring ayaw nitong mapahiya at dahil doon ay utusan niya ang Russian military na lusubin ang Japan. Kung biglang lulusubin ng China ang Taiwan, magiging malaki ang posibilidad na lusubin din ng Russia ang Japan dahil pwede silang makipagtulungan sa China sa ganong sitwasyon. Ayon sa Ukrainian Military Intelligence, nagawa nilang matamaan ang dalawa pang barko ng Russia sa Black Sea. Ganun pa man, hindi nila nagawang mapalubog ang mga ito. Ayon sa mga ulat, ang ginamit na sandata ng Ukraine para pasabugin ang mga barko ay ang mga Western-supplied air-launched Storm Shadow cruise missiles at Scalp cruise missiles. Bukod sa mga barko, tinarget din ng Ukrainian military ang isang communications hub sa siyudad ng Sevastopol at pati na rin ang iba pang mga infrastructure facilities.
Ayon sa isang report, eighteen na missiles ang pinakawalan ng Ukraine, pero na-intercept ng Russian air defenses ang eleven sa mga iyon. Ganun pa man, napakalaki pa rin ng damage na nagawa ng pag-atake sa Russian military. Napag-alaman ng military intelligence ng Kiev na ang Yamal, isang landing ship ng Russia, ay nasa kritikal na kondisyon. Merong butas sa upper dock nito dahil sa pagbomba ng Ukraine. Ang barko ng Russia na ang pangalan ay Azov ay kumpirmadong nasira din. Posibleng mayroon pang isang barko na natamaan, pero sa ngayon ay kinukumpirma pa ng Ukraine kung natamaan nga ba talaga ito. Ang nasabing barko ay ang Ivan Khurs Reconnaissance Ship na pinaniniwalaan ng Ukraine na posibleng natamaan ng dalawang missiles. Tinarget na rin ng Ukraine ang Ivan Khurs dati noong May twenty twenty-three gamit ang mga drones, pero hindi nila nagawang mapalubog ito. Pati ang Australia ay tila naghahanda na rin para sa giyera. Noong Friday, pinahayag ng Australia na gagawa daw sila ng mga nuclear-powered submarines sa tulong ng London at Washington. Ayon sa mga ulat, ang tatlong gobyerno ng Australia, United States at United Kingdom ay pinapabilis na ang proseso. Matagal nang gustong palakasin ng Australia ang militar nila dahil gusto rin nilang magkaroon ng depensa laban sa China. Maraming mga Australian na naniniwalang posible rin silang atakehin ng China, lalo na't gumagawa ang China ng mga agresibong aksyon laban sa kanila. Kaya naman, hindi nakapagtataka na mayroong plano ang Australia na maggawa ng walong nuclear-powered submarine vessels. Ang mga bagong submarine ay magiging mas tahimik at mas mahirap madetect kesa sa mga lumang submarine ng Australia. Pwede rin itong i-deploy sa mga malalayong lugar nang hindi nagre-resurface, kaya talagang malaking panganib ito sa mga kalaban. Mayroong airbase sa Australia na dinisenyo para magamit ng mga nuclear bombers ng Amerika. Nagtayo ang United States ng isang squadron operations facility sa Tyndall Air Base sa Australia para magamit ito ng mga eroplanong pandigma ng U S Air Force. Naggawa rin sila ng parking area para sa anim na B fifty-two bombers. Ayon sa isang analyst, ang pag-deploy ng U S ng mga warplane sa Australia ay isang mensahe sa China na pag inatake nila ang Taiwan, handang tumulong ang Amerika sa bansa. Mula kasi sa Australia ay madali lang makakapunta ang mga fighter jet ng Amerika sa mainland China. Kaya naman, magiging madali rin para sa mga U S fighter jet na atakehin ang mga targets sa loob mismo ng China.
Habang rumaragasa ang digmaan sa Ukraine at Middle East, maraming mga bansa sa mundo ang naghahanda na rin para sa giyera tulad ng Japan. Dahil sa panganib na biglang umatake ang China, i-upgrade ng Japan ang limang airports nila. Aayusin nila ito para pwedeng gamitin ng mga fighter jets at iba pang mga eroplanong pangmilitar. Pati ang eleven na daungan ng mga barko ay aayusin din nila para pwedeng magamit ng mga barkong pandigma. Gustong palakasin ng Japan ang kanilang Air Force at Navy at ang mga upgrades na kanilang gagawin ay isang importanteng hakbang para makamit nila ang kanilang layunin. Kailangan ng mga airport ng Japan ng mas mahahabang runway para sa mga fighter jet at transport aircraft. Ang mga daungan naman ng barko ay kailangang ma-accommodate ang mga destroyer at iba pang malahiganteng barko ng Japanese Navy. Bukod sa pag-upgrade ng mga pasilidad, nagsasagawa na rin ang Japan ng iba pang mga measures para palakasin ang militar nila. Madalas nang nagko-conduct ang mga sundalo ng Japan ng mga military exercise para siguraduhin alam nila ang kanilang gagawin kung sakaling umatake ang China. Ang limang airport ay nasa apat na iba't ibang prefecture sa Japan. Matatagpuan ang mga ito sa Fukuoka, Nagasaki, Miyazaki at sa Okinawa, kung saan marami ring mga military facilities ang United States. Marami ang naniniwala na kung biglang aatakehin ng China ang Taiwan, siguradong tutulong ang Japan sa Taiwan dahil delikado rin para sa kanila pag nasakop ng China ang bansa. Malapit kasi ang Taiwan sa Japan, tapos mayroon ding pinagtatalunang teritoryo ang Japan at China. Ang Senkaku Islands kasi sa Japan ay pinagpipilitan ng China na sila daw ang may-ari. Matagal na rin nilang inaangkin ang mga islang iyon na tinatawag nilang Diaoyu. Ayon sa Deputy Foreign Minister ng Poland na si Andrzej Szejna, na puwersa daw ang Poland na magpalipad ng mga fighter jet para protektahan ang airspace nito noong March twenty-four. Pinasok kasi ng isang Russian cruise missile ang airspace ng Poland. Ganun pa man, umalis din ang missile sa Polish airspace at bumagsak ito sa Ukraine. Ayon sa Poland, kung naglakbay daw ang missile sa mas malalim na parte ng Poland, papabagsakin daw nila ito at magsasagawa daw sila ng isang counterattack. Ayon sa kanya, kinokonsidera na ng NATO na pabagsakin ang mga missile na napupunta malapit sa border nila kahit wala sa loob. Talagang magbibigay na ang France ng mas marami pang mga sandata sa Ukraine. Ayon sa Defense Minister ng France na si Sebastien Lecornu, ang number one priority ngayon ng France ay ang magpadala ng mga high-tech precision-guided bombs at advanced artillery pieces. Gusto ng France na i-overhaul ang military production nila at pataasin ang capacity at output nito. Tapos yung mga sandata na mapoproduce ay ibabahagi nila sa Ukraine.
Maraming gulo sa mundo ngayon na maaaring humantong sa isang malawakang giyera o mas malala sa World War Three, kaya tama lang para sa France na palakasin nila ang kanilang militar at gumawa ng maraming mga armas. Kahit pa hindi madamay ang France sa giyera, makakatulong pa rin ang mga weapons dahil pwede nila itong ibigay sa kanilang mga kaalyado tulad ng Ukraine at Amerika. Ayon kay Lecornu, balak ng France na mag-manufacture ng mahigit one thousand two hundred na A A S M guided bombs. Tuloy-tuloy lang daw ang pag-deliver nila ng mga sandata sa Ukraine. Ang A A S M o Armament Air Sol Modulaire ay isa sa mga pinakasopistikadong bomb guidance systems sa mundo. Isa itong guidance kit na nakalagay sa isang conventional bomb na maraming napaka-high-tech na features. Gumagamit ito ng laser seeker, inertial guidance, flip-out wings, G P S positioning, movable control fins, at rocket engine para dalhin ang bomba sa mga eksaktong lokasyon. Ang weapon ay tinatawag ding Hammer at una itong dinisenyo para gamitin ng mga fighter jets ng France. Ilalagay ng Ukraine ang mga A A S M guidance kit sa mga F sixteen fighter jets na binigay sa kanila ng Denmark at Netherlands. Bukod sa A A S M, patuloy din na magmamanufacture ang France ng mga Scalp cruise missile. Binigyan na nila ang Ukraine dati ng mga ganong klase ng missile at napatunayan ng bansa kung gaano kalakas ang mga ito dahil nagawa nitong mapalubog ang maraming mga Russian warships. Sa kasalukuyan, ang bansa na nakapagbigay na ng pinakamaraming suporta sa Ukraine ay ang Estados Unidos, pero parang gustong mapantayan ng France ang pagsuporta nila sa Ukraine. Napaka-importante na hindi masakop ng Russia ang Ukraine dahil kung ganap na matatalo ang Russia, paniguradong magdadalawang isip ang China sa paglusob sa Taiwan.